Hmm. Sobram. Alpas na nganan. Ano to manen? Nya jay. Nya jay.
Oo niya.
Nya tang ko kustaam. Kita mo na jay.
Like, gini bukto. Bigta kong ta wanti ni maggana na di freezer.
Mm, ay bukto. Lagi masan. Ding tam ti suka.
Ang kumaro.
Paksiw. Anya paksiw lang batit. O bukto ti luto ni bakat. Luto na kanon taon pagyaran di freezer napunon. Para bigat niya.
Kay mo pa yung mga hindi luto ang kape na po.
Hindi kon, nabsog na kon.